Wanna, could you be the one?
Guys, mag-vlog tayo dito sa uh, market, flower market. So ayan guys, ang gaganda ng mga orchids na ano, bonsai yata ito. Oh. Ganda. Parang ano, plastic lang. Ayan oh. Ang price niya ay one hundred sixty-eight yan lang Hong Kong dollar. So one thousand mahigit na. Ayan oh. Mga orchids nila. Pa sa taas. Ang dami guys. Mga bilihan ng mga flowers kasi dito sa amin. So ayan, every time nalalabas ako ay natutuwa ako sa mga flowers. So ayan lang guys ang ating vlog for today. Ayan. Dito sa may papuntang Prince Edward. Oh, oh ayan oh. Ang cute nung parang parang plastic siya. Pero hindi totoo nga. <laughs> Parang plastic. Oh, tignan nyo. Oh. Kung parang plastic. Oh. Ganda. Ganda oh. Hmm. Ah. This one na, uh, ang liit ng mga flowers niya. Iba't iba palang klase ng flowers, oh. Ito, oh. Parang plastic talaga. Ang ganda.